What the Sports! June 24, 2022, nang mapalaban ang tubong Lagawe, Ifugao na nakabase na sa Dubai, United Arab Emirates na si KJ Natuplag. Nakalaban niya ang pambato ng Thailand na si Atanon Kunlawong para sa titulong WBC Asian Boxing Council Featherweight title. Ito na ang pangatlong beses na lumaban sa Dubai, United Arab Emirates ang ating kababayan. Nabigo man sa unang laban niya doon, ay nakabawi naman siya sa pangalawang pagkakataon ng tapusin via 4th round TKO ang bato-batong Colombian boxer na si Argel Berrio. Sa laban na ito, ang ating kababayan ay may 9 na panalo. 8 dito ay nanalo via knockouts, may 3 talo at 2 draw. Habang ang mas veteranong Thai boxer naman ay may 17 na panalo. 13 dito ay nanalo via knockouts, may 6 na talo at isang draw.
And now, this is truly the moment you've all been waiting for. Coming to you live from the fight capital of the Middle East, in Dubai, Al Imarat. Let the first
Panoorin po natin ang kanilang naging bakbakan.
Talagang ininda nga po ng Thai boxer ang lakas ng kamao ng Pinoy. Halos hindi na nga po ito makatayo habang nakasabit sa lubid. Hanggang sa itigil na ng referee ang laban. Maging ang ibang lahi na nanood ay masaya sa pagkapanalo ng ating kababayan.
New WBC champion, what would you like to say to your friends, family, and fans watching you at home?
First of all, thank you, thank you kay Lord. Thank you sa mga sponsor, Boss Alex, to my coach, si Coach, lahat ng mga kaibigan ko dumalo dito, pamilya ko, laging nagpre-pray sa akin. Maraming maraming salamat. Tapos Big MMA Gym, may champion na tayo, dalawa, ABF, tas WBC.